Pag sobrang puyat at pagod sa trabaho, sakit sa ulo. Kaya nung minsan, after na shoot ko, grabe ang headache ko. Eh meron kaming family dinner after. Ang sakit ng ulo ko, hindi ako makasabay sa katuwaan. Inakala tuloy ng pamilya ko, hindi ako okay. Eh, yung pamangkin ko, nilapitan ako. Ginaya ako sa commercial. Sabi niya sa akin, "Tito, tito, ingat." Sabay abot sa akin ng Biogesic at ng tubig. Di ba ang sweet? Eh, syempre, manang-mana sa akin. Yan po ang aking ingat na damang-dama story. Sigurado ako, kayo rin meron. Maingat kasing magpagaling ng headache at lagnat ang Biogesic eh. Kaya ang ingat, dama nating lahat. Share nyo po sa Facebook or Twitter. At pag napili ang story nyo, gagawin natin tong Ingat na Damang-Dama short film. Abangan ko yan ha. Paano po? Ingat!